Masayang masaya na nga si Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang relasyon, kaya wag na dapat sila sirain pa. Hinding-hindi kasi ito masisira basta-basta dahil ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay subok na at matibay. Dati pa ito, hindi lamang ito nagsimula ng pilit. Ngunit ito ay nasimulan ng isang organic na samahan, pagiging magkaibigan at naging magkasintahan. Diyan mo talaga malalaman kung gaano katibay ang isang magkarelasyon na sa una pa lamang ay makikita mo na sila ay magkaibigan. Yan ang napakagandang pundasyon pagdating sa relasyon na alam naman natin na nangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, bagamat isang palabas lang ang pamamanhikan ni Alden Richards sa kalyeserye. Ngunit sa labas ng kamera ay talagang ginawa pala ito ni Alden Richards. Kung matatandaan nyo na may episode dati sa kalyeserye na ang pangalan ay Pamamanhikan. At dito makikita mo na nag-iigib, nagsisibak ng kahoy, kung ano-ano pa na palabas sa kalyeserye na alam naman talaga natin na hindi siya totoo. Ngunit sa bandang yan ay makikita mo rin sa labas ng kamera ang pamamanhikan na totoo na ginawa ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Ang pagbibigay niya dito ng mga regalo, pagpunta niya sa Bulacan nang walang mga nakakaalam at lalong-lalo na ang pagiging magka-close niya sa pamilya ni Maine Mendoza. Kung hindi ka AlDub Nation ay hindi mo alam ito. Ngunit kung talagang solid AlDub Nation ka, ay alam mo ito na talagang sa una pa lamang ay talagang si Alden Richards ay napaka-close na sa pamilya ni Maine Mendoza at talagang lahat ang gagawin dito ay hindi nasa harap ng kamera. Ngunit sa pribado na ginagawa ni Alden Richards ang pamamanhikan niya kay Maine Mendoza. Kaya kung sisiraan nyo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nagkakamali kayo. Kahit kailan ay hindi nyo magagawang sirain ang relasyon at tunay na pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Magandang dapat ay isapubliko na ni Alden Richards kung sila man ay magsasama dahil ito rin naman ang hinihiling ng buong AlDub Nation dati pa lamang. At kahit kailanman ay hindi na ito mapipigil pa. Ito na ang hiling ng buong AlDub Nation simula pa lamang nung kalyeserye. Ang kanilang constant na pagsasama. Matatandaan natin na araw-araw nagsasama si Alden Richards at Maine Mendoza noong wala pang problema. Talagang nakakamiss ang mga araw na iyan. Hindi tulad ngayon na hindi na natin nakikita si Alden Richards at Maine Mendoza na magkasama sa harap ng kamera. Ngunit ang maganda dito at pinapatunayan naman ito ng buong AlDub Nation at ng mga resibo na talagang nakikita naman sila na hindi lang natin alam dahil ito nga ay pribado at ito ay nakakontrata na rin sa kanila. Kaya kahit ano pang gawin ng mga bashers at mga naninira sa kanilang dalawa na gusto lamang mapalitan ng kanilang mga iniidolo ay mag-isip-isip na kayo dahil ang mga AlDub Nation ay hindi basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi at mga imbento na pinalalabas ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napakarami kasi nitong lumalabas. Ang mga AlDub Nation nga at mga fans ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang napakabait lamang at hindi nakikipag-away. Ngunit ang mga rabid fans ng iilan sa mga love team ng Brand X ang talagang nandudurog sa buong AlDub Nation, lalong-lalo na kay Alden Richards at Maine Mendoza dahil alam nila na hindi nila ito masisira kahit ano pang dirty tactics ang gawin nila. Ang mahalaga dito, ang pangrelasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay totoo at napatunayan na ito ng buong AlDub Nation. Nakakatuwa namang isipin at tila nagbubunyag ang buong AlDub Nation na tila kasado raw ang gagawin na proyekto ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi sinabi dito kung ito ba ay magiging movie, tambalan sa commercial o sa isang TV show. Ngunit ganun pa man, hindi na nga maiiwasan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang proyektong ito. Ayon kasi sa nakalap na AlDub Nation sa Facebook ay tila tuloy-tuloy pala pag-iensayo ni Alden Richards. Ito pala ay kaakibat ang gagawin niyang proyekto. Tila naman si Maine Mendoza ngayon ay busy-busy rin. Maganda na rin kasi na talagang gawin na ni Alden Richards at Maine Mendoza kung anuman hindi nila nagawa dati dahil na rin na hindi magandang schedule at paiba-iba ng mga desisyon ni Alden Richards. Ngunit ang maganda dito ay si Alden Richards ngayon ay sobrang free na. Kung makikita nyo nga sa schedule ngayon ni Alden Richards, ang mga gaganapan niya at kagustuhan niyang makasama ngayon sa isang mga proyekto ay sila Barbie Forteza na lamang. Ibig sabihin nga nito ay kakaunti lamang ang proyekto na gagawin ni Alden Richards ngayon. Kaya talagang alam na natin kung ano ang mangyayari kay Maine Mendoza na talaga namang inaantay ng buong AlDub Nation sa simula pa lamang. Yan naman talaga ang kagustuhan, lalong-lalo na ang mga umaasa na matagal na sa kanila, ang mga original na AlDub Nation, ang mga true-blooded, mga seniors, at higit sa lahat ang kani-kanilang mga fans na Aldenatics at mga Mainers. Pag nagkasama-sama nga ito, ay muling manunumbalik ang sigla ng kanilang relasyon sa harapan ng telebisyon na matagal nang inaantay ng buong AlDub Nation at publiko. Kaya nararapat ay bigyan na ng panahon at oras ni Alden Richards at Maine Mendoza kung anuman ang ninanais nilang gawin ngayon dahil ito ay talagang magsisilbi na isang napakalaking achievement sa kani-kanilang mga karera. Usap-usapan nga ngayon sa social media Ang gagawin raw umano na pagpunta ni Maine Mendoza sa isa sa mga black screening na gagawin nila Alden Richards. Hindi naman malinaw kung ito ay ibabalita o isa sa pribado. Alam naman kasi natin na hindi pwedeng mag-agaw eksena ang gagawin iyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit mahalagang malaman ito ng publiko, lalong-lalo na ang AlDub Nation na alam naman natin na umaasa na dadalo para makasama ni Alden Richards. Napakagandang balita nga nito, kahit pa mag-black screening sila ng pribado ay malalaman at malalaman din yan dahil syempre ay may makakakita dito, lalong-lalo na ang mga fans ni Alden Richards ay napakarami pa naman, at kung ang manonood dito pa ay mga AlDub Nation ay tiyak lalabas ang balita dito sa publiko at ito ay mababalita ng mga network. Matagal na rin kasi namang ginagawa ito ng mga fans ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ang pagbablack screening nga ng kanilang mga pelikula dati ay talagang dinudumog at tinatangkilik ng mga fans. Mismong kahit hindi na nga AlDub Nation ay pumupunta dito para manood. Ang katibayan nga dito ay ang ginawa nilang concert sa tamang panahon na iisang araw pa lamang ay sold out na. Yung pa kayang mga 50 katao plus. Ang maganda dito ay ang pagsuporta ni Maine Mendoza kahit hindi naman kay Alden Richards lamang kundi pati na rin kay Kathryn Bernardo dahil alam ito na inalagaan niya si Alden Richards sa buong pagsushooting nila ng kanilang pelikula. Maganda na rin na nagkakaayos ang KathDen at ang mga AlDub Nation nang sa gayon ay magsama-sama ng muli at talagang kalabanin ang tunay na nanggugulo kundi ang mga fans ng ibang mga brand X, lalong-lalo na ang ex ni Kathryn Bernardo. Alam naman natin na ang team ngayon ay nakila Alden Richards, Kathryn Bernardo at Maine Mendoza, at ang mga sumisira dito ay ang mga kapartner dati ni Kathryn Bernardo.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!